I'm so tired being alone.
Si MJ, hayok na hayok sa pagkain. Ayun o, gumagalaw ang buntot. Oh.
With my lonely heart, hey,
Jay, buntot mo. <laughs>
hooligan.
Kain ka na.
Ano?
Ito ang pagkain nila.
Before I begin foolish heart, me
Hugasan mo to. Lagyan natin tubig, eh. Ito, ilagay mo, hindi pa ito masyadong panis. Hindi pa panis.
Mga panis ang pagkain.
before <laughs> stop falling
<laughs> Oh.
Kaya ito ang gulay, oh.
foolish
Ayun daw ang gulay.
Ano, maliit natin yan. Ano?
Oo.
my
Ito ang isa. Walang pakialam.
Ito yung gulay mo, eh. Oh.
Walang pakialam sa pagkain. <laughs> Pero malakas na kumain. Oh. Oh.
Huwag na mo ilagay.
Ano? Oh.
Gulay, baba mo.
Ayun, oh. Hayok na hayok sa pagkain.
back in the game. Just knocking on the door, my soul,
Ayun, oh, nagyayabang na. Nagyayabang na. Oh, may nakita, may nakita.
think a little me before I begin.
May nakita. Oh.
I'll be here.
Ayan na. Kakain na, malapit na. Malapit na.
Pwede na tayo, halo na to.
MJ. Salita ka, MJ. Gutom na, gutom na.
Lumpia.
Oo.
Kakain ka na.
Ito pa iba.
I'm so tired being alone.
Kain ka na. Kakain ka na. Sagot.
My lonely heart, let the door full again.
Oh, hindi makapag-intay. Hindi makapag-intay. Ito.